Ito ay peste sa iba. Sa iba naman ay biyaya.
Bago natin ituloy ang video na ito, kung bago ka lang sa aking YouTube channel, baka pwede makahingi ng like at subscribe at click mo na rin ang notification bell para updated ka sa aking nilalabas na bagong video. Salamat po.
Ayan, maglagay lang tayo ng butyos para may proteksyon ng paa. So, pasyalan muna natin ang ating mga tanim bago natin ipulot ang mga kuhol. Kalimutan ko hindi. Basa na itong guantes natin. Oh, yan. Walang umatake kasi nakalagyan ng net ang mga yan. Ayun, may isa na maliit dyan. Itong mga tanim natin na sitaw, ang liliit pa nila. O yan, ayan, may isa. Butit hindi pa nakapasok. Nakarating sa mga tanim natin. Pupulutin na natin para hindi makatakas. Oh, itapon na. So, ayan, puntahan natin yung tanim natin doon na ano, yung mas malaki na kalabasa. Oh, ang dami nila, oh, malaki. Ito yung mga piste rito. Pero dito eh, ginagawa nilang ano ito. Wala, kakaunti ang naipon na tubig kasi hindi naman malakas yung tubig, yung ulan.
Ayan, tingnan natin kung marami dito mga kuhol. Baka may makalusot ako. Uubusin niya yung isang puno. So ito yung tanim natin na kalabasa, ay naakyat na sa taas. Ayan. So pasyalan natin lahat ang mga tanim natin para malinisan natin kung merong aatake sa kanila. Ito mga kalabasa din dito. Uy, yung isa oh. Yan, kumakain na. Umatake ng isa oh. Lumaca sa Italia ang tawag na rito. Pero alam niyo ba, ito ay mahal dito. Bihira lang ang kumakain nito. Ginagawa nilang sauce panghalo sa pasta. Pag galing sila sa lungan nilang longga. So ito lang ating mga upo. Ayan. Ito. Malalaki na talaga. Ayan, pag inatake kasi nila yan ay ayan oh. Meron nang isa dyan, umali-aligid. Sayang eh, malalaki na pag kinain ng mga yan, wala na. So ayan oh, dami na. Dito man sa ating patola. Pero ito ay may inalagay akong screen para hindi sila makaakyat. Dahil may tinik-tinik ang mga yan.
Pasyalan natin sa kabila. Baka meron sila dito. Oh, ang dami. Ang dami na nila dito. Ayan. Nagsilabasan talaga silang lahat. Ang dami. So itong mga kalabasa, eh, tuwang-tuwa sila sa ulan. Pag ganito kasing umuulan ay gustong gusto ng mga kuhol. Ito naman ay upo. Kailangan maubos ang mga ito para walang kakain. Oh, ito. Ano din yan? Mabagsik din. Yan, tingnan nyo, oh, umalialigi na yung isa. Dahil tanaw nila at naamoy nila yung bango. Kaya atakihin nila ang mga yan. Dami oh. So, bali nalagyan ko lahat ng mga pataba kahapon na yan bago umulan. Meron din suso rito oh, buhay na buhay. Ang dami nilang kuhol. Oh, oh. Ito, galing sila sa labas mga ito. Ito ay piste sa iba. Sa iba naman ay biyaya.
Tuwang-tuwa sila sa ulan. Ano kayang masarap na luto nito? Kuhol sa bukid.